Sa Dato Gabii.
So guys, dito yung
Sa wa pa na kailan, no. Ah, mga snack ta mga kaidol or mga pita mga kaidol.
dito
Ah, alang-alang sa tanan nga mga immortal.
dito mga bagani. Ano?
Okay mga kaidol.
Nakikita niyo mga bagani
Mao ni si Dato Gabii, ah, inyo makita nga di basta-basta.
ang kanilang mga
Mga pita, mga pe.
sa kanilang mga
Karong uh, gabi una, kailangan nga makapangapita aron nga mahinsog ang atong kalawasan, no?
kanilang
Atong makita
mga
nga para sa kayuhan aron di ta magsakit-sakit, magdaot, mukaon sa tamang oras, sa saktong insakto nga pagkaon, no?
siya. Kanilang tinawag asukar sponsor
Aron nga malayo ta sa pagsakit-sakit, sa mga panuhot.
sa yun. Ito
Makaayo ni sa panuhot, no?
sabi ni
Mm. Kaon gyud.
ng kapatid na si Aaron,
Mga pe. Sawa pa na kaila da. Si Dato Gabii ini.
sabi niya,
Oh, inyo makita.
ito
Pansit ra kayo, pansit ra kayo ang kwan. Ah, ang pang-snack, no?
yun, kita niyo, Dato Gabi guys, Dato Gabi, Dato, Dato Baga-Baga, yan si Dato, yan si Dato Gabi, yun ang Dato Bagali, Bagali sa kanilang lugar.
Pang-snack, mga pe.
Yun guys, Bagali, yung kumakain. Sabi ko, tinatawag ko, bakit tinatawag ko Bagali si Dato Gabi guys? Kasi Dato Bagali kumakain ng apoy, yung nagbaga-baga, ng yung galing sa abuhan kinakain ni Dato Gabi. Yun, yun ang mga bagani. Yun pinapakita ang galing nila sa kanilang mga ginawa. Yun, yung kape ang pinaparis, dapat pan, dapat dapat tinapay, ay pinaparis, ang pinaparis yung baga nag-apoy-apoy. O guys, uh, doon naman tayo kang Dato Adlaw. Si Dato Adlaw guys, ano ba? Sila ang dato, mga dato, gabi o adlaw. Si Dato Adlaw guys, makatarungan ba ang ginagawa nila sa mga maliliit na mga department, depat, depas, uh, department store, yung mga liit mga tindahan?
Yun guys, makatarungan, bakit hindi sila pumunta doon sa mall para yung mga malalaking mga estado, estado uh, yung laking mga tindahan, mga mall, uh, yung mga departments na malalaki, dapat doon sila pupunta kasi maraming gwardiya. O kung ano sila karami doon sa mga department store na yung mga malaking mga mall, yan, yo, aatbangan sila ng maraming gwardiya. O way labot pa sa kan guys, way labot sa yung mga kapulisan, mga kan. Oh. Bakit hindi sila pumunta doon sa mga mall? Para, diba guys, hindi makatarungan ang ginawa ni Datu Gabii guys. Hindi sila ang Diyos, ang Diyos, isa lang ang Diyos sa taas. Bakit ba sila yung nangangangkin ng yaman ng ating kamunduhan? Ha? Bakit ba inaangkin nila? Ito ang lupang hinirang ating bayang sinilangan. Ito meron ng lupa at hangin at tubig at bato at liwanag at gabi. Ba? Bakit ba nila inaangkin? Ano ba ang kapangyarihan ng mga baganing ito? O ako, tulad ko, bagani din ako, pero hindi ako nangangkin. Ang aking mga yaman, kalikasan, dinasada, dinadasalan ko yan, dinadasalan ko yan. Dahil pag dinadasal mo ang kalikasan, yan bigay ng ating Panginoon, Panginoon ng Diyos sa taas sa langit. Yan guys, ating alamin ang tungkol ni Datu Gabii kumakain ng bagabaga. Ha. O Datu Adlaw, yun na mabadlak ng mga maliliit na mga student. Yan mga guys, tuklasin natin ang mga hiwagang mga bagani nasasalaak. Yan, tuklasin natin ang mga kwento nila guys. Kwento ni Datu Gabii, kwento ni Adlaw. Ito ang kwento ko. Tayo, mga bagani.
Idol natin si Adlawan, idol rin natin si Gabi, idol natin lahat mga bagani. Yan guys, bagani, hindi patatalo, lulusog at lulusog yan, hindi patatalo. Yan ang mga bagani, yan ang mga bagani, bumabaga ng pader. Kahit pader, babagain yan, na bagani yan. Yan, bagani.
Naon diya diri sa kuan.
Padlaki, padlaki ninyo. Okay na.
Gari diri, diri.
O sige, naog mo sa federal. Kung unsa inyong kuan, malaya ka mo. Para.
Ano na ako lang gawat yan, sirat anak.
Oh.
Oh, sirad ano?
Ada dito pagsilan eh. Dito pagsilan eh.
Okay. Wala ka na. Nireceive ni sila wala?
Kuya.
Oh. Dawatan ninyo para mo masayod. Oh, mao na kay magpa-receive din, dili man mo mo receive, di mo
Dawatan niyo, ma'am.
Dili kami mo rin doon.
masayod unsay legality.
Ang tag-ila may ito ko anong naon.
Ay dili, nganong ko naman ang tagiya nga ini man kamo man ang nagkuan.
Labot-labot na rin din eh. Kaya nag-ready kami sa ila.
O di kuno ning ang tagiya, ana lang kasimple.
Ang tag-ila may ito ko anon.
O sige, padlaki, padlaki.
Taglaw na dako, tagharas kami diri ang
Dili kami.
Dawat kamo, dawat, dawat kamo sa among
taga federal.
Sige,
ipareceive.
Kay gusto nila na i
Kamo ang bastos. Kaya kamo magkuano ni oras man.
sira.
Alas singko. Kung damong kamo, magkuhan kamo ng sakto na oras.
Harassment man. Ah, dili na sa tanan. O buhatan ninyo ang kutob ninyong buhaton. Para wala mo lugar sa Pilipinas. Kini mo sa ancestralan.
Kamo ang may lugar. Uy, dili! Ato ay sila! Dili! Ato ay sila!
Hindi naman.
Ding!
Dawatan niyo, dawatan kuan.
Tawag anay ng pulis ding! Dari mga taga.
Oh, tawaga, tatawaga. Sundalo, kuan niya.
Sirad ang kami diri.
Nagpadlakan kami diri sa suyod.
Tagharas kami.
Dili ni haras. Ato lang sundon.
Ulo dili haras, gusto ni Jonah padlakan kami diri sa suyod.
Una paglakan man kami diri.
Tagangwa ang nito ini ganiha.
Wala man mo mosunod sa legality.
Nakamata kami. Ulo legality, nagkuhan kami sa gobyerno.
Wala mo sunod sa legality.
Tawan ka mo, inyo pala.
Nagkuha na kami ng permit.
Nagbayad kami sa gobyerno.
Nagkuha na kami ng permit.
Ang sa gobyerno?
Gaya mo lisensya.
Ang gobyerno walay lupa. Ang tribo maoy rightful owners sa ancestralan, samok kay kalabanon ang batas.
Walay lupa. Ang gobyerno tagayta ng lupa. Amo gani, amo kami may rason.
Hangin, tubig, lupa ug kalayo, problema ninyo. Kami implement kami sa batas sa Dios.
Implement sa batas sa Ginoo.
Oh. O, o sige, padayon ka.
Kamoy naghimo ng batas sa Ginoo, dili ko ng Ginoo.
O padayon ka ha. Padayon ka, himuon mo ang imong himuon.
Ay, video na mo.
Basta nga ato ang legality mo atong buhaton under management sa federal.
Tawag na wala ng pulis, sila kami diri nila.
Ha?
Amo doon. Anak ko mo mo kontra sa iran.
Unsa man dili mo mudawat ani? Dili mo mudawat.
Dili.
Oh, sumao na di mo mahibalo kay di mo mudawat. So tapos karon basulon ninyo.
Oo, itinga na ako kung sila tanan.
Ha? Oo, kaso mo. Para mahibaluan ninyo, tanawa to kung may lugar mo sa Pilipinas.
Buang ka mo? Mga tuyo kami diri, ilakan kami dito.
Mga bastos man gud mo.
Kamo ang bastos!
Kamu may bastos!
Gusto mo bang makita ang iyong tahanan?